Good morning guys. Matapos ang baha, ito na ang nangyari sa ating pangatlong area. Hirapan na tayong maglaland prep. Wala nang tubig. Dahil may ulan man, mahina na rin ang ulan. Maghintay pa tayo ng malakas-lakas na ulan tayo bago tayo makapag patuloy nito sa pangatlong area natin. Malaki-laki pa naman sana itong area na to. Malapit itong mag 3 ektarya. Sayang pag hindi ito croppingan natin sa ngayon na cropping, first cropping. Sana lang may dumating pa na malakas-lakas na ulan. Huwag naman po sana masyado dahil baka magbaha na naman ulit. Yung makapag land prep lang sana tayo dito. Oo, problema kasi ito pag walang malakas na ulan dahil hindi makapagulong ang ating makinarya dito, yung mudboat turtle natin. So kailangan may malakas-lakas na ulan upang mababad to sa tubig. Tawag sa amin, mapunduhan og tubig. Ito sana yung malaki-laki na area natin. We're just hoping may ano pa, ulan. May ulan dito sa amin. Pero ano lang, mahina lang. So hindi talaga makapag-imbak ng tubig para makapag-land prep tayo. Yun lang po, maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.